Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Sa episode natin na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa ang maswerteng oras mo para makamit ang swerte sa buhay ay makikita sa petsa ng iyong kaaraman. Kung ano ito, inyong alamin. Alam niyo ba na meron kayong dapat malaman, lalo na yung mga mahilig sa negosyo, pagtaya sa loto o kung paano nila makakamit ang pinakamaswerteng oras sa kanilang buhay upang makamit ang biyaya. Pero alam niyo ba na marami sa nakajackpot sa loto ang ginawa ang practice na ito at sinuwerte sila? Bakit hindi niyo subukan at baka ito ang maging mitsa upang makajackpot din kayo sa loto? Pero sa pananaliksik ng inyong lingkod, hindi lang po ito sa pagtaya dahil ito'y maswerteng oras ninyo sa inyong buhay. Kung matatapat ito sa pagbubukas ng inyong negosyo at sa pakikipagtransaksyon o proyekto, aba pwede rin kayo magkamit ng walang humpay na swerte. Kaya alamin nyo ito kung ano ang maswerteng oras sa inyong buhay. Ito'y batay sa petsa ng inyong kaarawan. Sa pagsusuri kong ito, malalaman natin ang lihim na maswerteng oras para sa inyo. Madali lang ito, kahit isang bata ay magagawa na suriin ang maswerteng oras niya. Para lang tayo maglalaro sa pagtukoy ng pinakamaswerteng oras sa bawat araw mo. Kung minsan, kapag natapat pa ito sa maswerteng araw o kaya nakakita ka ng mga angels number, aba lalo kang magiging maswerte. At yan ang ating tutuklasin sa ngayon. Ang tinatawag na angel numbers o angel numbers ay yung halimbawa nakakita ka ng numerong one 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 one, yung apat na number, o kaya eight eight eight, yung mga ganon, ay napakahalaga niyan at natapat sa maswerte mong oras at araw. Aba, malaki ang posibilidad na masapul mo nga ang jackpot.
Paano nga ba ito gawin? Hayaan niyo po't magbibigay ako ng halimbawa kung ikaw ay sinilang sa kung anong petsa. Simulan natin. Kung ikaw ay sinilang sa petsang one, kahit na anong buwan pa yan o taon, anong oras ba ang pinakamaswerte sa iyo? Batay sa pananaliksik at pagsusuri na may kaugnayan sa numerology, ang mga tao na ito na isinilang sa ganitong petsa, ang pinakamaswerte nilang oras ay alauna ng hapon o kaya naman alas diyes ng umaga. Para madali lang po, parang magbibilang ka lang naman ng one hanggang twelve kung saan umiikot ang orasan. Pero paano nga ba? Simulan natin sa bawat petsa ng kaarawan. Petsang one, ten, at twenty-eight. Kung isinilang ka sa ganitong petsa, tulad nga ng nasabi ko, ikaw ang pinakamaswerte o maswerteng oras mo ay alas diyes at alauna ng madaling araw o alauna ng hapon. Pero paano naman yung alas diyes ng gabi o alauna ng madaling araw? Swerte ka pa ba rin ba sa ganong oras? Batay sa natuklasan ko, sinasabi na dapat alam mo kung ikaw ba ay sinilang sa madaling araw, o kaya naman sa gabi, o kaya sa umaga. Kung sakaling umaga ka ay pinanganak, ibig sabihin lamang nito, maswerte ka sa ika sampu ng umaga o alas diyes ng umaga o kaya alauna naman ng hapon. Pero kung gabi ka naman isinilang, maswerte ka sa alas diyes ng gabi o kaya alauna ng madaling araw. Kaya dapat itanong sa iyong mga magulang kung gabi ka ba isinilang o umaga. Doon mo matutumbok kung anong oras na maswerte sa iyo. Pero paano na lang kung hindi matanda ng iyong mga magulang kung anong oras ka isinilang? O kaya naman, hindi matanda ng magulang mo ang mga bagay-bagay dahil matanda na ito o kaya wala na sila sa mundo. Ang gagawin mo na lamang ay tumbukin na lamang yung mga oras na nababanggit yan. Pwede sa umaga, sa gabi o kaya sa madaling araw.
E paano? Kung wala na namang pagtaya sa loto ng ganong oras, anong gagawin nila? Siyempre po, kung wala namang hindi na kayo makapagtaya ng ganong oras, aba, sa umaga kayo siyempre tumaya, tulad ng alas diyes ng umaga o kaya alauna ng hapon. Ayan po, pinakamainam po yan. So, ganun lang po. Kung wala sa gabi, sa umaga nyo gawin. Ituloy na natin ito. Para sa petsang two, eleven at twenty. Kung ganito ang petsa na isinilang ka, lumalabas na maswerte ka sa oras ng alas dos ng madaling araw at alas onse ng gabi o umaga. Ganon lang naman tulad ng dati, alamin kung umaga o gabi ka ipinanganak. Para naman sa petsang three, twelve, thirty, ang mga isinilang sa petsang three, twelve at thirty, sila yung mga tao na maswerte sa oras ng alas tres ng hapon, alas dose ng tanghali. Kung gabi ka isinilang, ang maswerte mong oras ay alas diyes o alas tres ng madaling araw o kaya naman alas dose ng gabi. Punta naman natin ang mga isinilang sa petsang four, thirteen, twenty-two at thirty-one. Ang mga isinilang sa petsang ito, pinakamaswerte nilang oras ay alas kwatro ng hapon o kaya madaling araw. Kumporme ito kung umaga o gabi ka ipinanganak. Pero dahil umaga na din naman ang alas kwatro ng madaling araw, ibig sabihin, swerte sila sa ganong oras ng umaga, kaya sa ganong oras o kaya sa ganong oras ng hapon. Umaga ka man ipinanganak o gabi. Para naman sa mga isinilang sa petsang five, fourteen at twenty-three. Sila naman ang mga taong maswerte sa mga oras na ikalima ng hapon, ikalima ng umaga. Sa ganitong panahon, maraming himala na magaganap sa kanilang buhay na may kaugnayan sa biyaya. Sinasabi naman sa mga isinilang sa petsang six, fifteen at twenty-four, sinasabi na taglay nila ang kakaibang swerte dahil dalawamput apat na oras sila na pwedeng dapuan ng biyaya. Subalit, ang pinakamaswerte pa din na oras sa kanila ay ika-anim ng umaga o kaya gabi. Pero ulitin ko, taglay nila ang pag-ikot ng swerte sa buong araw.
Para naman sa mga isinilang sa petsang seven, sixteen, twenty-five. Ang mga isinilang naman sa petsang nabanggit ay maswerte sa oras na ikapito ng umaga o kaya gabi. Pero may special na pangyayari na dapat silang abangan. Kung sakali na sa oras ng ikapito ng umaga o kaya gabi, nakakita sila ng numerong tatlong siyete o seven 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 na hindi naman sinasadyang makita. Asahan na makakajackpot sila sa loto, kasino o iba pang uri ng sugal. Sinasabi din na kung may transaksyon ka at nakita mo ang oras na ikapito ng umaga o gabi sa numerong seven seven seven, asahan ang sorpresang swerte na hindi mo inaasahan sa buong buhay mo ay makakamit. Higit pa rin kung matapat sa araw ng linggo ang naganap o naganap ang ganitong pangitain sa iyo. Para naman sa mga isinilang sa petsang eight, seventeen at twenty-six. Ang petsang nabanggit, kung ito ang petsa ng kaarawan mo, maswerte ka sa oras ng alas otso ng umaga o kaya gabi. Pero higit na huhugot ng walang patid na swerte kung makakakita ka ng numerong tatlong otso o yung eight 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 sa oras na yon, asahang makakamit mo ang biyayang hindi mo pa naranasan sa buong buhay mo. Para naman sa mga isinilang sa petsang nine, eighteen at twenty-seven. Ang mga isinilang naman sa petsang nine, eighteen at twenty-seven, taglay nila ang tinatawag na Lucky nine. Ibig sabihin nito, maswerte sila sa oras ng alas nuwebe ng gabi o kaya umaga. Pero sinasabi, higit silang maswerte kung matatapat sa petsang nine ang oras na binabanggit dahil makakaasa sila na hindi inaasahang biyaya sa mga susunod na oras sa kanyang buhay. So yan po, ulitin ko lang, ang uh, tinalakay natin ay ang maswerteng oras sa iyong buhay. O pwede ko rin, sinabi ko rin kanina na pwede niyong gamitin yan sa pagtaya sa loto, ang mga ganyang oras. Ano po? Wala namang mawawala kung inyo itong susubukan. Oops, may paalala lang ako sa inyo. Sa darating po na September seven ay uh, magaganap po yung tinatawag nating uh, book launching ng aking isinulat na aklat na may pamagat na Secretum Oculus, ang lihim na kaalaman. So matututo kayo sa kakaibang karunungan na naroon, mga orasyon na magbibigay ng swerte, proteksyon, at kaligtasan sa inyo at ganoon din sa magandang kalusugan. Ang Secretum Oculus Book ay pwede na ninyong makuha sa aming tanggapan. Eksklusibo po ito. May paalala pa rin ako. Teka lang, ano? Doon po pala sa mga nagpapadala ng kanilang kabayaran, panoorin nyo ito. O ngayon po, alam nyo na kung kanino kayo magpapadala ng iyong kabayaran. Tandaan po yung mga pangalan na binabanggit dyan at yung uh, numero na inyong padadala dyan sa GCash para hindi kayo magkamali. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.